Two months, dislocated shoulder.
Okay, ay, ano, ikaw, ikaw na.
Ah, game. So, pinakamaangas. Sir, okay lang banggitin yung trabaho. Hindi naman babanggitin company.
Pinakamaangas namin, driver!
Okay lang, sir. Okay lang, sir.
Oh. Oh, may customer kami, isa sa pinakamaangas sa trabaho. Armored car vehicle driver. Mm,
Wow!
Hey, ah.
astig. Ay, eto, may ibibigay akong information para sa lahat. Sa tagal ko kasi nagda-drive, maraming tropa na rider, na rider sa car owner, lagi itong binabanggit. Sawa ka na sa motor mo, sawa ka na sa kotse mo, ipasagasa mo sa armored car, papalitan nila yun ng bago. Si sir mismo yung nag, ano, nag-inform sa akin. Ito ha, pwede naman, wala namang banggitan ng company, di ba sir, no?
Baka, pwede ba yun?
Ah, sir.
Kapag nabangga kayo ng armored car, ang may sagot nun hindi daw company, driver daw. So maawa tayo dun sa mga driver ha, at baka mamaya sinasadya nung iba minsan eh.
Ah, driver?
Driver daw, si kuya mismo nagsabi.
Oo, oh, yan, sir. Ah, bali, ano yan eh. Ah, A T D, kung tawagin ay automatic deduction. Salary, oo.
Sobrang ingat ka talaga dapat dun mag-drive.
Bossing, may pinsan ng tropa ko na rider, pinabangga yung motor, tuwan-tuwa pa, napalitan ng bago, napalitan talaga. So sir, salary deduction yun.
Salary deduction, sir.
Hoy, baguhin nyo na yung paniniwala nyo ha. Eto, totoo to. Akala ko rin kasi dati ganun eh. Oh, di ba? Ito, mga driver. Di ba sir, may ganung paniniwala dati, no?
Kasi ang isip nila, ang daming pera sa loob dun eh.
Ah, hindi, kasi ang nasa isip, bangko may-ari, pag nabangga, akala mo, company may, may sagot.
Mm.
Oo.
Oh, you know, no?
Agency.
Eh,
Ah, agency ang magbabayad tapos i-deduct yun sa driver sa mga
Deduction.
Tapos hulug-hulugan niya yun.
kwan. Oo.
Mm.
Wow, eh.
oh, wait.
Na, paano kung walang motor yung driver?
Pero bossing, aka, siguro palit agad kasi. Siyempre, ayaw ng hassle, pero ang tama sa driver, i-deduct ng i-deduct. Oy, sa mga tropa kong rider dyan, kasi akala ko dati ganun din eh. <laughs> Dati yung Honda Click ko, sabi ko luma na to ha, ipapasagasa ko sa...
Hindi ko nga yun alam eh. Basta pag may nakita lang ako ganun, naangasan ako eh.
Kaya nga ang ano nga sir, yung sa mga veterano na driver, pagka mayroong mga aksidente na gano'n, hindi na pinapaabot sa company o sa agency.
Angas, no? Mm-mm.
Kung maaari, magkasundo na yung third party sa kayo. Ano.
Ah.
Hmm.
Ah, okay.
Halimbawa, ikaw, nasagi, nasagi ako yung, nasagi ko yung ano mo, sakyan mo.
Mm-mm.
Hindi na kailangan pa
Magmamakaawa na ako sa'yo na mag-usap tayo, kung pwede, ako na bahala magsagot ng ano, kung kano damage nun. Kasi pag nakarating yun sa ano, madudoble pa yung gastos nun.
Mm.
Madudoble pa yung, kasi kikita, pagkakakitaan pa nila yun eh.
Oh, narinig nyo ha, sa mga kapwa ko driver dyan, rider sa car owner, hindi pala ganun yun. Kasi minsan,
Ay teka lang, yung yung sinabi mong 'yan, okey lang naka-record tayo?
okay lang kasi at least, di ba, ma-inform lahat, no?
Hindi naman ako, hindi naman na,
Kasi yung iba na hindi nakakaalam, dati kasi ganun yung paniniwala ko.
Hindi, anong, ano niya lang naman dun about sa mga driver na ano eh.
oh.
Oo.
Hindi, yung sinabi niya na kumbaga,
Kaya sa,
Oo.
ano, eh, out of ano na yung kinuwento niya.
Oo, okay lang.
anong problema yun?
At least, at least totoo. Saka wala namang, oh, wala namang company name na binanggit eh.
Yung sa agency niyo okey lang, ah.
So, oh, Team Aswang! Nanonood yung mga tropa nating rider dyan. Yung mga matatanda kasi dyan sa grupo namin, yun yung turo eh. <laughs> Bulok na yung motor nyo. Ipasagasa nyo sa armored car, palit bago yan. Akala ko talaga totoo eh.
Jogi.
Uy, dislocate to ah.
Yan, sir, yan.
Pit mo nga boy, tingnan nga natin. Pit mo nga.
Kaya pala sinagot mo na lang talaga yung gas namin nung nakaraan, sir. Yung sinabay ka namin.
Tanga, yung bangko yung may pera, hindi si kuya. <laughs> Pit. Mali yung pagkakakabit, nasiksik sa loob oh. Sige, testingin natin kung babalik pa natin. Eh, paano to, sir?
Na simplang, sir.
Bossing, taas mo sabay. Sige, taas mo, sagad.
Wala, sir.
Sige, sir, taas mo to sagad. Wala tong tama yan. Dapat check up na to, sir.
Oo, sir.
Ano sabi?
Ang finding, sir, ano eh, kusang maghihilom daw eh.
Ha?
Kusa daw magbabalik sa normal eh.
O, ilang buwan na to?
Magdadalawang buwan, sir.
O ano, bumalik sa dati?
Wala nga, sir eh.
Ano?
<laughs> Hindi ako, hindi ako pinapatulog nito eh.
Sige, try natin.
Commute ka lang, sir.
Oo, sir.
Uy, ba't nakasiksik sa loob? Sir, tanggal ka nga t-shirt. T-shirt. Nalaglag to? Sumiksik dito? Ano yun? Nasiksik sa loob. Sige. Bossing, medyo masakit to ha.
Okay na, sir. Ah.
Relax ang bossing. Ang tigas ni kuya.
Ah.
Ayan, okay na, nasa loob na. Sige, bossing ha. Konti na lang. Relax na muna.
Uh.
Game. Diyan yung ulo, dito yung paa.
Dapa, sir.
Higa.
Higa.
Oy, dislocate to ha, hindi to, pro- ano? Nag-frozen shoulder, sir, bababa, sir.
Hindi siya.
Sir, nagkaroon na kita sa luwas, di ba? Tuloy hindi.
Oo, sir.
Tuloy hindi.
Okay, sir.
Nagkalaman. Ay na, pasok na. Hoo-hoo-hoo. Grabe, two months lang to. Sir, pahawak. Hawak mo na, sir. Huwag mo nang bitawan, ha? Kaya?
Oo, sir.
Congrats. Nakikita mo na ulit yung kilikili mo. Halatang ano, halatang talagang matagal na. Ayan, oh. Nag-burn mark na, oh.
Pasok.
Nag-ano na, nagpapaltos na. Ganyan talaga pag naiipit. Yan, oh, nagpapaltos na, oh.
Sakit yan.
Sakit yan, sakit.
Game, dapa. Dito, dito pa ganito.
Dito lang.
Puro ka dito, sir, sa gitna.
At dito.
Bossing, bigay lang ha, bigay lang. Paul.
Sir, bigay lang. Huwag mong kontrahin. Nakakontra ka. Okay na. Two months lang to. Grabe, nagkalaman na sa loob. Teka lang. Konti pa. Alam mo kasi nga.
Nakapag-drive ka pa, bossing?
Wala, sir.
Woo! Hindi kasi naririnig dyan sa camera eh. Pumupunit sa loob.
Baka kasi, ano, pinag-aatian niya yung mga, ano, na ano niya sa bangko. Hati-hatian nila, ano.
Hindi, may kwento nga ni Kuya eh. Kapag tig- may G P S yung tanga, hindi mo yung matatakbo.
Hindi! Na ano ba? Pag nandun na, hati-hati. Labas natin.
Kumukupit. May camera yun sir sa loob.
Yung mga new model, sir, ngayon meron na, pero yung mga dati wala.
Dati wala pa. Ano sir, pag niratrat kayo dyan?
Hindi daw tumatalab. Tumataplis lang daw eh.
Pero may butas doon na pwede nyong lusutan ng ano, di ba sir?
Hmm, baril.
Doon doon ka nga lugi.
Baril nyo?
Nararatrat mo yung armored car, tangina tumatalsik lang. Pag gumanti yung nasa loob.
Mm.
O, ano?
Patay eh.
Alam tangke, no?
Kasi nagtrabaho ko dyan dati, ano eh.
Taga, hindi, taga ng mineral.
Nagahugas ng sasakyan.
Sa kalsada pala, no?
Oh, sabalik na sa loob.
Oh.
Tama boy.
Sir, may ano na sir, nangyari na yung ano sir, yung inabangan kayo, tapos nag-abutan sir.
Sa akin, sir, hindi pa ako naka-experience ng ganun.
Ay sige, ako sa sample sa'yo sir. <laughs> Abang ito sa mga tropa.
Oh.
Hindi daw yun boy, tinatalabay ni boy.
Saan ba mga, sa, saan ba yung mga ruta niyo sir? Bakit yung salamin, di ba tatabla, tatabla dyan?
Hindi daw. Yung salamin, hindi yun, hindi yun kaya.
Yung salamin? Wala yun.
Makapal yung boy.
Makapal yun.
Uy, gago! Ang kut nun, no?
Post mo, post mo, post mo.
May, may pinaplano ka, hindi maganda, ah.
May pinaplano ka di maganda.
Lang yun, sa akin na.
<laughs> Wala yun boy, makapal yun.
Ha?
Kahit yung salamin nun.
Ay, we?
Lugi ka dun, gagi.
Kapal yun.
Sabi nga ni kuya, kahit daw M sixteen, duma dumudulas lang daw.
Oh. Makapal talaga yan, sir.
Oh, sir, marami nang ano, marami na kaming na, na kasama na, na ano, na involved sa ganun.
Nainabangan? Oo. Wala talaga,
Baka tumalab.
Oo, wala.
subok talaga, sir. Subok.
Oo.
Gago eh. Tang ina mo.
Ay, maganda ang bili sa sasakyan.
Hindi yun kaya, gago.
No?
Siga ka, no? Iwasan ka talaga.
Ba't kayo mga mayayaman hindi binibili yun, no?
Oh. Fern. So, pagpahinga mo natin si kuya, pero yun po, uh, para sa mga tropa ko na motor, saka may mga maling paniniwala na pagsawa na daw sa motor o kaya sasakyan, i pasagasaan sa armored car, eh, maawa po kayo dun sa mga driver natin. Kasi sabi ni kuya, minimum lang din daw sila. Di ba, sir?
Oo, sir.
So, tumabla tayo.
Tama 'yon.
Kasi pag, akala ko rin kasi dati ganun eh. Pag na, na-disgrasya kayo ng armored car, hindi company magbabayad nun. Driver. So, kawawa naman.
Di mo yung ginawa? Di mo yung ginawa?
Naisip ko nga yun, gagi.
Nak nakabike ka nga lang dati.
Tinuturuan Ano na?
Nakabike ka lang dati, tapos ngayon nakamotor ka na.
Oh.
Ang
Hindi, dati kasi yung mga tropa naming matatanda, so ano sa motor, pasagasaan niya sa armored car, baba, papalitan na ng bago yan. So, hindi ganun ha. Papalitan yon. Totoo, papalitan naman talaga, di ba sir?
Oo, sir.
Pero kawawa dun yung driver. So, paano? Ah, ngayon ko lang kasi nalaman yun eh. So, para po sa mga armored car vehicle driver, so ingat po tayo sa mga kapwa driver na pakalat-kalat dyan.
Huwag niyo ipangsangkalan dyan sa armored car, kawawa yung driver natin, ha? So God bless po sa lahat. Pagpahingin lang namin, tapos pakita namin sa inyo ang nangyari.
Ano, dito ba?
Okay, so medyo masakit pa to. Pero, bossing. Sige, taas. Sige, taas.
Hindi.
Sige. Takot na naman to si Kuya eh.
Yeah.
Teka lang, asan yung sir may tama mo na kanina?
Ah, tagilid.
Kanan, sir.
Etong kanan.
Sige nga, taas mo nga. O, tignan nyo ha. Sir, bitaw sir. Nasasagad to eh. Ayan, oh, nasasagad oh.
Oh, ayan. Alang, alang yung nang, nanghihina pa siya.
Takot, takot si sir, takot eh. Takot. Pero ayan, sir, may sabit wala?
Hindi mas masakit na, sir. Okay na, sir.
Walang sabit?
Parang na, ano lang, nabinat lang na uga, ano ba, na balat.
Sakit na eh. Oy, pag may ganyan kayo ha, ayaw nyo masaktan, huwag kayo dito, hindi ako yung para sa inyo. Di ba? Totoo naman sir eh. Masakit yan, dislocate yan eh. Baka akala nyo kapag hinimas-himas ng gano'n, tapos hinilot-hilot ng gano'n, babalik yan.
Oo.
Ayoko na magturo. Basta yun. <laughs> If ever na may ganyan kayong case, punta kayo dito. Welcome po kayo dito sa bahay ko, ha? So, San Jose Del Monte, Bulacan po to. Ah, dagdag na natin information sa mga pupunta. Wish nyo proper drugstore. Sa proper drugstore sa gilid may pulang gate, pababa lang dun. Ha?
Gen, gen, ano mo na, um, for ano na tayo, um, schedule. Ang walking, walking lang yung mga, walk-in lang yung mga frozen shoulder. Pag spine, schedule na natin para
Oo, so yun po yung may mga tama po sa spine. Ah, mas maganda i-schedule nyo na para hindi tayo na-overload. Pangit kasi kapag sobrang puyat tayo, i-online booking yan. Pero kung gusto nyo, mag-walk-in kayo dito, i-check natin para mas solid yung information na makuha nyo. May mga ituturo na kami, hindi masasayang yung punta nyo. Diba, sir, no?
Sir.
Huwag kayo naniniwala sa hilot ko. <laughs> Budol yun.
Sige, sir. Salamat.
Sige, sir, ingat, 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 sir.
Salamat, sir.